Grabe ang ulan.
Wala na, hindi Hindi makakapagsahod.
Walang sawa. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ngayon ay pupunta ulit kana Hycen at meron po tayong butihing sponsor na nagpadala po kay Hycen ng 10,200. Yun po ay galing po kay Mother and Unengvlog. Yun daw po ay tulong niya para po kay Hycen. Doon po sa pinapatayong tindahan po. Ayan, maraming maraming salamat po kay Mother and Unengvlog sa pagtulong po ninyo kay Hycen. At more blessings pa po sa inyo para mas marami pa po kayong matulungan. Pakisubscribe na rin po sa YouTube channel po ni Mother Unengvlog. Napanood ko po na talagang hindi lang po si Hycen, kundi talagang marami po tayong mga kababayan na natutulungan na po niya. Kaya more blessings pa po sa inyo at mag-iingat po kayo lagi diyan. Salamat po. God bless po. Ayan guys, bali meron po tayo ditong pansit para sa pangmerienda. At ito po ay dadalhin ko na lang po doon.
Yan po, si Bossing po ay nagsasalin ng pansit.
Ito po ipapahingin naman natin kana Adjaw.
Ipapahingi daw kay Adjaw.
Babawas po natin sila ng merienda. At sila po ay nagpapayos din ng kanilang bahay. Nagpapagawa na po sila ng lababo. Lababohan eh, sa kusina nila. Para may merienda rin naman sila. Okay na yun?
Oo.
O, ikaw na lang, Bossing, magbigay at ako'y maglalagay dito sa kaserola.
Oo. At ito po.
Naulan! <laughs> Ayun. Ayan guys, nandito na po kami ni Bossing. At bumili na rin po ako ng tasty.
Saan pa rin?
At tayo po ay magpapamerienda. Nasaan si RJ?
Nasa likod ko.
Yan, nandito na po tayo. Pakainin mo si Talalay ng pansit.
Sakto, sakto, sakto.
Merienda na po. Dapo ikaw. Ayan, may pansit tayo dito.
Yun.
Merienda na muna.
Wala bang plato?
Paulan-ulan, honey.
Guys. Apoy. Okay.
Ah, kadadating ko po inang Merna. Merienda na po.
Sige. Ng isang silya.
Yan.
Paano tayo magkukulit pati?
Mhm.
Ayun ay para sa pangbubong na yun. Ah, bububungan na muna, han eh. Bububungan na muna.
Kaya inom
Ano yun eh?
Tapos RJ.
ka ako ng paracetamol, hindi na ako nakasimba. Dumating kami, 2:30 na.
Kain na po, Inang Merna.
Sige.
Ikaw, Hycen.
Kain po.
Update po dito sa tindahan na ipinapagawa po ni na RJ. Bali, nakapagbuhos na po ng dalawang haligi. Tapos ay meron pong, ano lang ang tawag dito?
Tubular.
May tubular. Para saan naman ito?
Atrasis. Kaya nang kukuha ng kakapitan ng kuha ng bakat, ng yero.
Ah, dito iakyat sa taas.
Pag ganun.
Ah,
Eh, bakit yung mga kinuhaan? Eh,
nilalagyan na po ng tubular. Pagkakapitan po ng bubong.
sabi ko, bakit eh, walang TV sa gitna?
Bali sila po ngayon ay tatlo lang po yung kasama ni RJ ngayon sa pagtatrabaho.
Lalaba yung isa.
Naglalaba daw po yung isa. Si, anong pangalan na yun nga?
Parang amor.
Si Amor. Maigi po tumila ng ulan. Ay kanina po grabe kalakas. Kaya ang trabaho po nila ay patigil-tigil din. Ay pagka may bubong na yan eh.
Ano yan? Ay, sinira mo na eh.
Nagwi-welding na po sila.
Tabak na sa bagay ng yero. Doon, doon. Ito muna, tatama. Magagapa, bate.
Una po nilang binuhusan itong isang haligi. Tapos ngayon naman po ay yung isa. At pag yun po ay matigas na, ay bukas naman ay yun naman pong isang haligi ang bubuhusan po nila. Isang plywood lang po yung ginagamit nila para matipid po sa materyales. Kaya hindi po nila nasabay-sabay ang pagbubuhos. Baka yung isang haligi po ay bukas na. Papatigasin pa po yung isang haliging kabubuhos po ngayon.
Nung in-upload ko yung vlog ko, yung nagpa-deliver, ay may nag-comment agad sa akin, si MotherUnengVlog. At sabi niya ay gusto daw niyang makatulong din sa inyo. Kaya kinontak niya ako at nagpadala siya ng 10,200.
Ba?
Wow, thank you po sa sponsor.
Wow. Thank you po. Napakalaking bagay po nito. Ay, bali po ito ay ibibili na lang po namin ng pangbubong, ng yero.
Ng yero po. Pangyero po dun sa aming pong tindahan. Thank you po. God bless po sa inyo.
Salamat po.
Dala.
Blessings po sa inyong at ingatan ka po ni Lord.
Yan, thank you po. Yan ay si MotherUnengVlog.
Thank you po, MotherUnengVlog.
Oo, pwede ninyo siyang i-search sa YouTube at pakisubscribe na laang.
Salamat po. Ay, sige, subscribe ko na
Sige.
At siya yung tumulong sa inyo.
nga lang.
Salamat po ulit.
Pakalaking tulong po sa
Thank you po, MotherUnengVlog. Yan po yung malaking tulong na po sa kanila para sa ipinapatayong tindahan.
Oo,
Kaya nga po.
At ibibili daw po ng yero. At parang ano, RJ han eh, parang inuuna na yung
Magkabubong na agad. Para kahit umulan, makakapaggawa pa din kami dito sa ibaba.
ibaba. Oo. Parang maganda nga may bubong na. Para kumbaga may parang nakikita mong kahit paano may yari na.
oo, may bubong.
Kaya
Kahit mahuli na muna itong ibaba ah.
Pagka nagka-budget ulit at saka na ulit diretso, mahalaga ay may bubong na.
Para kahit umulan, gawa ng dito sa atin, lalo ngayong magpe-February ay wala pa rin pong tigil ang ulan dahil nga po amihanin.
Oo. Oo, tag-ulan pa.
Ay maganda ay may bubong na hindi magdadamsak, hindi magpuputik.
Oo.
saka mas madali magaan na ating magtrabaho pagka may bubong na.
Trabaho.
Oo.
Kahit lang umulan ay
Kaya ngayon,
Oo.
hindi na kayo mababasa.
pwede na dito maghalo sa loob. Thank you po ulit sa kay MotherUnengVlog.
Oh, lag.
Salamat po.
Ah, tuyo na ito mamaya.
Oo, ito yung kanina pang umaga namin nabuhusan yan. Eh, pwede na baklasin yan mamaya.
Bali, naglagay po sila ng
Kahit mga alas 3, bago sumibigay, mabubuhusan na yan.
ay, di po kasi matigas na.
Ba, di rin ba kasi?
Patay, natulog.
Ayan guys, at umulan na naman po ng malakas. Kaya pag ganyan pa ang pagtatrabaho.
Hindi na lang tayo kumain. Ate.
Oo.
Hello!
Pasok muna kayo at malakas ang ulan.
Natulong.
Grabe ang ulan.
Wala na, hindi makakapagsahod.
Walang sawa. Ah.
Hindi makakapagsahod. Ha? Hindi makakapagsahod.
Ayan guys, bali nakaluto na po ng tinola. At meron na rin pong kinain. Magpapakain na po at tanghali na rin laang.
Tara, saka na.
Habang naulan pa.
Ay.
Kakain na po. Kain na muna habang umuulan.
Dito ka muna.
Ay, wala ko. Mahina naman pala tulog.
Sabi ay sawa na daw sa kuwan, karne.
Wala na kayo. Apat.
Ay nung ngumiti, may talokap ng sihi. <laughs> Naghahamog lang. Uy, bito.
Hindi karne na sihi.
Iya.
Yung haba. 16. 16.
Naglilista na po ng pangyero para mabubungan na muna po.
Wait. Yes. 0.4. 0.4 yung kapal.
Ang bibilhin daw pong bubong ay parang ganayo.
Kaya,
Yan. Pero anong kulay daw?
Kulay asul daw ay.
Kulay blue.
kulay blue. Tapos, Screw. Extra. Yes. Anong sukat? 2.5.
Ilang yero daw ang abutin eh.
7 daw. 7 hanggang 8.
Eh, isang largo na han eh.
Oh, 16 feet.
Ilan ba? Ilang kaon, boss? Screw. 2. Ha? Kaya mo balakid. Oh. Ito, eh, mag-apat lang na eh. Ilan? Samsu. Oh.
Ayan po at nagbabalagbag na sila diyan ng bakal po sa taas na pagkakapitan ng yero. Hanggang ngayon po ay naulan pa rin. Wala pa rin pong tigil. Si Ma'am Gemma nga pala ay nagpadala ng 1K. Ito ay papasko daw sa iyo.
Wow, thank you po.
Ate Gemma at Kuya Roy.
Thank you po, Ate Gemma at Kuya Roy. Salamat po sa inyo. God bless po. Merry Christmas.
Ito ay papasko. Si Nanay at Tatay ay meron din.
Merry Christmas po.
Binigay sa akin ni Malin. Si Hycen po ay naglalaba. Nagbabanlaw ka na lang.
Oh, ano rin,
Ayan po, merienda time muna ulit habang naulan pa. Magkakape muna. Tapos ay may pansit pa pong natira kaninang umaga. Marami pa.
Lakas daw ng ulan yan.
Iniinit na lang din po. Tapos ayan, may tinapay po at sakto sa kape.
Tumawag mo ako kay Ibing. Tita, may lakas daw ng ulan doon.
Si RJ po ay nasa bayan pa at natingin pa po ng ibang mga ano ay materyales para po sa pambubong. Nagkakanbas po siya kung saan mas mura.
Eh, bakit mo siya? Ang handaan na.
Si Inang Merna po ay masama rin ang pakiramdam.
Pero biro na kanina sa inay pa rin. Ay, kinakangado na nung picture na may birthday na may birthday.
Sinasamaan.
Ha?
At siya sa 16 pa eh.
Ay, nariyan daw yung pamangkin ay.
Adam po ah.
Bayan po si RJ at kadadating.
Yeah. Paglaw.
Kaulanan na. Ay, kailan daw i-deliver?
<laughs> Na din ah.
Ah, kasunod mo na rin.
Tubular. Ay, yung yero ay bukas na lahat. Sarado na dito ah. Yan natawad ko pa dun sa kawan yung 300.
Ah,
Sabi ng kuwan ay magkano ba yung pera mo diyan? Sabi ay 6.5 na lang po. Ay, ang kabayaran ay 6.8. Eh sabi, tikat ko kwentahin ko baka pwede pa. Kinuwenta. Tapos sabi, ay sige, ayos na sa 6.5 yan. <laughs> Sa kabon. Sabi ko, ay yung apot yung pong kulang ay yung pong sobra ay ipapamasahe ko pa. Sabi, ay sige, okay na sa 6.5 yan. Ay, di nakatawad pa ako ng 300.
Nakatawad daw po si RJ. Magkape ka muna.
Bale,
Ato.
pumatak na 540 din. Ang isa. Ay, yung kuha na ay 570. Ang presyo nila nung una. Natawad ko yung 360. Okay ba? Ayos na yun. Ay, baby. Aba, nandito pala ate yung resibo.
Baka may gandahan sa lalaki sa iyo.
Pang-aw.
Kaulanan. Kaulanan po ang pagbili ni RJ ng materyales. Hindi na tumigil ang ulan simula kanina. Ayan po yung mga binili ni RJ. Kasunod na rin po pala. At ibababa na po. Grabe po ang ulan, walang sawa.
Eh, pare Emil. May sira pa rin ka ba?
Boy, gilitan niyo may kiha.
Ha?
Gilid ng may.
Oo. Gerald! Abante ka!
Anong lapad ng yero, boy? Nang, kinuha mo. Wala pa, bukas pa. Sarado na din, kay kaka.
Wala nang tayo, guys. Init, guys. Ito, guys.
Boy, sabi boy.
Much, much, much later.
Ayan, at bali ito lang muna po ang nagawa nila ngayong araw. Naglagay na po sila ng mga bakal, pero hindi pa rin po tapos. Tapos nakapag-poste na nga po doon ah. Ay sobrang lakas po ng ulan kanina. Halos hindi na po tumitigil hanggang ngayon. Umuulan pa rin po. Kaya kanina po ay huminto muna sila sa pagtatrabaho. Yan naman po ay babalagbagan pa nila ng isa pang bakal, yung pagkakapitan po ng yero. Sana naman po ay gumanda na ang panahon bukas para matapos na po yung bubong. Yun na muna po ang inuna para kapag ka umulan ay hindi naman po magdamsak dito sa kanilang harap ng bahay. Ayan po si RJ ah. <laughs> Pero kung hindi siguro maulan han eh, baka kahit pa paano eh.
Ay, tapos na.
Oo, may
May bubong na yan.
Oo nga ay grabe naman po ang ulan. Talagang kanina'y kalakasan. Ay bukas ay yun na lang ahan eh.
Oo.
Yung isang haligi pa. Sana maganda na panahon bukas. Ayan ba yan ay parang ibabalagbag dun ah. Sa ibabaw.
Oo, pag ganun ah.
Oo.
Itong mga ito ah, una, pagko yan. Ito ang balakil ah.
Ah. Ah.
Yan yung mismong pagkakabitan ng yero.
Oh, ay paano na dun sa inyong tapat ng kwarto ay maulan? Ano, itataklob mo doon?
Magpadala na ng plastic.
Abay, di yun na ikawan. Tutulo din laang pagka.
Iusog na lang yung kama para hindi mabasa.
Ay, oo. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!